Oh, magkano ba laban natin?
Five ten.
Hmm, sige ah, gusto ko nakikita ko yung mga lambi-lambi nyo ah.
Oo, para matalo ka naman.
Hmm. Oo, kailangan na matalo ko. Basta nakikita ko yung mga lambi-lambi nyo ah.
Ay, tumigil ka nga kung ano-anong sinasabi mo.
Hayaan mo para madiskarte natin. O, ako na. Uy, oo. Apaw. Joker.
Uy, ah. <laughs>
Uy, Mare. Ay, na pala yung anak mo.
Asan?
Ayan, oo.
Ay, teka lang. Uuwi muna ako, babalik ako.
Uy, ano ba yan, Mare? Kakabitin ka naman.
Oh, paano ba yan, Biba? Dalawa na lang tayo dito. Unggoy-unggoyan na lang tayo. Kaya, bahay-bahayan.
Oh, ayoko. Manyakol ka naman.
Nak, nak! Dumating ka pala. Wala naman akong naluto.
Ikaw naman, Nay, kung kailan naman binayaran ko na lahat ng utang mo, sugal naman ang isusunod mo.
Pasensya ka na, anak. Libangan ko lang kasi yung magsugal. Naiinip kasi ako dito sa bahay eh.
Ay naku, Nay, kung yan libangan mo, ibinili mo na lang ng merienda, di nabusog ka pa.
Mare. Mare, Mare, yung hulog mo, ikaw na lang hinihintay doon. Ay, hindi pwede yung ganyan. Ako na naman mapapagalitan doon kay madam.
Ano yan? Wala naman akong inuhulugan.
Ano daw yan, Nay?
Ito atong nanay mo, hindi naman niya na binibigay yung sabit niya sa akin. Eh, magagalit na naman yung madam.
Ano ba yan, Nay? Lending na naman.
Anak, umuwi ka na.
Ala ka dyan, ante, bigay mo yun.
Nay, ano ba naman yan? Tapos na tayo dyan. Yan na nga yung naging dahilan kung bakit muntika ka nang nakulong. Ilinis ko na lahat-lahat yan. Kung hindi ka matututo, bahala ka na. Hahayaan na lang kita.
Anak, pasensya ka na. Napasubo kasi ako dun sa sugal kaya naglending ako ulit.
Yan na nga ang sinasabi ko na eh. Yung sugal na yan, walang may dudulot na mabuti sa'yo. Huwag kang magbibisyo, Nay, kung hindi mo kaya suportahan.
Hmm?